Narito po tayo kasama ang haligi ng edukasyon at sports sa Bulacan upang muling ilunsad ang pinakamahalagang kompetisyon ng atletang Bulakenyo, ang Bulacan University and Collegiate Athletic Association o yung tinatawag nating BUCAA. Ang Bulacan ay kilala bilang home of the champions. Hindi na po mabilang ang uh, mga nakamit na parangal ng ating atletang Bulakenyo. Kaya naman po sa murang edad ay hinahasa na natin ang potensyal ng ating mga kabataan sa iba't ibang sports. Nais nating patuloy na kilalanin ang Bulacan bilang linangan ng mga kampiyon. Here in BUCAA, we aim the three things: championing self-growth, championing school pride, and championing Bulakenyo spirit. Layunin natin sa BUCAA na mapaigting ang pagkakaisa ng mga Bulakenyo at unibersidad sa Bulacan. Ito ay upang lubusan nating magabayan ang ating mga atleta sa kanilang mga karera. At sa bawat laro ay mapag-alab sana natin ang pagmamahal sa ating inang paaralan at siyempre sa ating lalawigan. My dear educators, sports coordinators, and fellow public servants, the future is bright for our sports sector because of the overflowing potentials of Bulakenyo athletes.
Sa kasalukuyan, ang BUCAA ay binubuo ng tatlumpu't dalawang unibersidad at kolehiyo na siyang lalahok sa basketball tournament at sampung kolehiyo na lalahok naman sa Cheerdance Competition.